Mga Paps, magandang gabi. Ngayon, i-shoutout ko ngayon si Paps Ben Joseph Anonical. Sabi niya, Paps Ben, sana sa next video mapansin at masagot Paps na allow ba sa L T O, H P G ang mga low profile na gulong like forty-five ninety, seventeen at sixty eighty by seventeen. Ride safe always, Pap. Ganyan kasi ang karamihan na gamit ngayon ng mga H D three at Brutus. So, Paps, magandang question yan. Actually, galing din ako kanina sa H P G. Tinanong ko din yung concern mo. Ang sabi niya, dun sa H P G, isa kong nakausap, pwede naman daw yung mga maninipis na gulong basta wag lang bababa sa sixty. So, meaning yung mga maninipis na, yung sobrang low profile na, mga forty-five by ninety. So, hindi na daw kasi siya safe dahil pag ipapambiyahe mo siya, talagang, uh, pag nalubak siya, yun ang mga sabi nila, hindi talaga safe na yung sobrang nipis ng gulong. Pero sabi nila, depende pa rin daw sa mga manghuhuli. Kaya ang talagang mga focus talaga nila ay yung mga, uh, open pipe, tapos yung mga heavily na modified na halimbawa mga naka-underneath, basta yung mga kulang na ng mga pyesa, yun yung nasabi nila. Tapos mahigpit din sila sa mga signal light, sa mga tail light, sa headlight, lalong-lalo to sa mga side mirror. Kaya yung question mo, Paps, ayun, sabi nila ay hanggang sixty, pwede na daw yun. So mas maganda kung medyo makapal. Kaya depende nga rin sa gamit kasi unang-una, ayan, kung makikita nyo, tingnan nyo yung motor ko dati, itong Brutus. Ayan, ganyan yung picture niya dati. As in talagang low profile yan, forty-five yan by ninety parehas, harap at likod. Pero nung time na yan, na nakakabit yan, pang dito-dito lang kasi yan sa Binangonan, so hindi ko siya nilalayo. Kaya ganyan kaliit. At yun nga, inuulit ko, nung parang gusto ko na siyang ibiyahe sa malalayo, binalik ko na siya sa medyo makapal para at least, uh, safe yung uh, ating pagbabiyahe. Kasi dati talaga naalala ko, parang sawa-sawa din ako sa huli kasi nung dati kasi nasanay ako sa Mio, yung motor ko ngayon naka-open pipe, as in uh, naka ano pa nga siya, tanggal na rin yung mga flarings. So pinambiyahe ko siya sa Metro Manila, kaya nagsawa ako kahuhuli. <laughs> Dati kasi sa Maynila talaga ako pumapasok. Uh, araw-araw ako nun, Binangonan, balikan. So Mio talaga yung pambiyahe ko nun araw. Kausuhan pa nun yung mga kargadong Mio. So mga naka fifty-nine. So sa mga naka fifty-nine dyan na Mio, kung naka-experience nyo yung takbo nun, talagang as in sobrang <laughs> ang lakas, ang lakas niya sa arangkada at napakalakas din sa gas. Kaya yun lang yung pinakang uh, reklamo ko sa Mio Sporty ko. At ayun, nung biniyahe ko rin to, ay mga paps, ang napansin ko nga rin pala sa Brutus, sa sobrang lakas din ng torque niya, ng horsepower, parang pagka ginamit mo siya sa Metro Manila, parang mabibitin na yung ano mo, yung brake, kasi di ba nga naka-drum brake. So sa sobrang lakas, parang lalo pag sa Metro Manila ka, stop and go, talagang magugulat ka pagka biglang may mga nagpreno. So um, yun, mas maganda siguro kung naka-disc brake pagka babiyahe ng Metro Manila yung ganitong klaseng motor, Brutus. Kasi lalo nung pagka biglang may tatawid or ano, siyempre nasanay kasi ako sa, sa scooter na pang araw-araw, pang biyahe, lalo na pag naghahabol ng oras. Talagang ano, bakbak kung bakbak ng mga panahon na yun. Kasi nagsimula ako magmotor two thousand seven, two thousand eight. Ayun, nagmomotor na ako noon. Ang mga gamit ko yung uh, Sniper, tapos yung Mio. So mga disc brake yan, kaya sanay ako pagka babakbak ka sa Metro Manila, lalo pag naghahabol ka ng oras, late ka na, ah, talagang hataw kong hataw dati nung medyo una-una pa ako nagmomotor. So nung ginamit ko to, nanibago ako. <laughs> Dahil uh, yun nga, drum brake siya. Kaya hindi rin advisable na ang takbo mo ay hataw pagka ito ang dala mo, lalo sa Metro Manila, tas drum brake yung, yung gamit mong uh, uh, nakakabit na brake dito sa Brutus. So ayan Paps, uh, maraming maraming salamat Paps Ben Joseph Anonical, at buti na itanong mo yan. At may kahit papaano may natutunan tayo or may nalaman ako doon sa L T O, kasi kanina galing din ako doon sa H P G L P, uh, L T O, may nilakad din ako. Kaya maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa two-stroke, lalong-lalo na sa Brutus H D three. Kaya mga paps, ingat sa atin lahat and God bless. Thank you.